Muntik na mo.
Tara na yung jeep lumabas na yung puta.
Magic lang ka?
Ang ina nyo, kanina pa tayo sabi na. <laughs>
Jeep na, may jeep lang doon. Ano?
Wala lahat ng jeep dito.
Oo, gago may mga jeep dumadaan.
Meron kaso kukuhanin tayo.
Di ba yung sa friend, may nakita tayong jeep.
<laughs> Hindi na tayo, hindi na tayo bababa.
Gawin na, pero pero hindi kukuha sa akin.
Nakita tayong jeep na nandito.
Okay lang, basta mayaman. Baka gagawin ako sa'yo.
Pero lalaki sila.
Hindi ako.
<laughs> Uy, may...
Mukha ni Lian.
Wala. Saan na tayo?
Lian. Di ba matagal, di ba matagal na si Lian sa school?
Buwa.
Bumalik lang?
Dito kaya tayo pasok?
Yung best friend ni Ronnie yun.
Dito tayo pasok?
Ha?
Didiretso kayo?
Dalawa.
Ano, sa Covina tayo lalabas sa Lian?
O, paano ba tayo? Ako sa Covina na ako sa lalabas. Sino pinaka... Saan ka?
Sarado na, sarado na si Sita, sarado na yun.
Uy, ulul!
Sarado na nga.
Ulul.
Gusto ko na nga pumunta sa Sita pero sarado na yun.
So, Rodwin.
Hindi sa Covina lang tayo.
Sita, exit sa kabila.
Ha? Oo. Tangina nga ba?
Putang ina, ang layo pa pala sa Prima.
Oh, yata yung meron sa Tapos, ito kasi tayo dito. Pwede na tayo sa dito.
Kaya ako.
Ha? Pwede yun,
Tang ina yan, Ami, may pa-music ka pa?
Hindi. Video ka namin yun. Ay, ito California labas.
Ha?
California? Roma, putang ina.
Um. <laughs> Uy, gago.
Dito!
Ay.
Flashlight ako mag...
Ba't marami nagkakantutan?
Dito kami dumaan na.
May nagka, may nagkakantutan na aso.
Mas malapit dito, mas malapit doon. Oo, mas malapit doon. Worth it ba?
Uy, putang ina naman.
Wo- Worth it ba?
<laughs> Ba't nandudukot?
Worth it ba? Oo, worth it ba?
Nagsarado kayo! Dilim din naman sa kusina.
Wait, parang may surprise sa yun eh. Parang may surprise sa ano aso.
Tang ina, nagkakantutan ng puta yung aso.
Sana ako yun.
Tapos, na, wala nang internet.
<laughs> Ikaw yung kinakantot ng aso.
Libre na, no?
Pinakadapa.
<laughs>
Dog style.
Doggy style talaga.
Pag, pag diniretso natin ito, bali na ino.
Balay?
Bale, hi!
Paano ba? Pinalagay ko.
Nasaan na ba tayo?
Dito, Bino. Balay na Balay.
Paano naging balay? Di ba nasa kanan yun, nasa kaliwa yung balay ay?
Sa may bandang court.
Ha?
Bandang court.
Um, nasaan na tayo?
Joke lang. Tayo na palang balay.
Eh, parang layo yun eh. Malapit sa ano yun eh.
Oo.
Sino ba sa inyo nakadaan na dito?
Dale, video.
Ikaw. Ay, si... Ikaw nakadaan ka na dito, Ronnie?
Di pa.
Di pa. Si, Ro si Ronnie na lang.
Uy, naka...
Si Ronnie na lang di pa nakadaan dito.
Uy, hindi, nakadaan ka na dito, Ronnie.
Kailan?
Oo, oh, nalagay siya.
Naka...
Naalala ko ulit ako na may tendo dito.
Best. Night walk.
Video mo, diba, Ron, Jade?
Night walk or death walk?
Ah, naka-video na. Death walk.
Teka!
Paano ito maging death walk? How? How will this be death walk?
Boy, ipa-step mo ko muna.
Oh, wait, wait. Yun lang. Ano tayo, gawin na ako ng
Parang yan. For sake of cardio.
Putang inang haba pa naman ng kusina.
Here, your video.
We will do this.
Lumalabas tayo ng kusina?
We will... Ba't parang ang labo?
Nakakatakot yun, di ba?
Boy! Ba't parang ang labo?
Ay, pa camera ko.
Ay, okay na, okay na, okay na, okay na, okay na. Focus, nakafocus na.
Gago, nakakatakot ka naman doon.
Ano to sa...
May tinap...
We accept... Ah, tutorial. Okay.
We have tutorials.
Wait lang, ba't parang alam ko to ah?
Oo nga, sa ano nga?
May ano, di ba? May tinapon na bangkay doon sa kubina.
Hindi ko lang alam.
Teka, ito ba yung... La- Parang...
Tinapon na bangkay yung ba?
Labas na lang tayo sa California.
Hindi pa natin.
Bayo, okay na ba to?
Sino naman? Sino naman sila?
Okay na ba to?
Ha?
Uy, huwag kayo magpakaltot ha.
Ha? Karakat lang?
Ah, Ronnie na.